Kumusta? Ako ay natutuwa at naparito ka. Welcome to MAESTRAmo YouTube channel. Manood, makinig, at matuto. Ang asignatura natin ngayon ay Filipino para sa ikalawang baitang. Tayo na ay nasa Quarter 4, Week 7. Kasanayan. Naisusulat ng wasto ang mga idiniktang mga salita. Nakabubuo ng wasto at payak na pangungusap na may tamang ugnayan ng simuno at panaguri sa pakikipag-usap. Bago tayo dumako, sagutan muna ang paunang pagsubok. Panuto, basahin at unawain ang pangungusap. Isulat ang letra ng tamang sagot. Number 1. Tumatakbo sa dalampasigan si Romy. Alin ang simuno sa pangungusap? A. Si Romy. B. Dalampasigan. C. Tumatakbo sa dalampasigan. Ano ang iyong sagot? Kung ang sagot mo ay letter A, magaling. Si Romy. Number 2. Alin ang panaguri sa pangungusap? A. Si Romy. B. Dalampasigan. C. Tumatakbo sa dalampasigan. Ano ang iyong sagot? Kung ang sagot mo ay letter C, tumatakbo sa dalampasigan, tama. Number 3. Ang puno ay blank. Anong panaguri ang bubuo sa pangungusap? A. Maraming bunga. B. Mabilis maglakad. C. Mataas ang lipad. Ano ang iyong sagot? Kung ang sagot mo ay letter A, maraming bunga, magaling. Number 4. Ang blank ay mataas. Anong simuno ang maaaring inilalarawan ng panaguri? A. Bundok. B. Burol. C. Kapatagan. Ano ang iyong sagot?
Kung ang sagot mo ay letrang A, mahusay. Number 5. Si Melanie ang matalik kong kaibigan. Alin ang simuno sa pangungusap? A. Si Melanie. B. Kaibigan. C. Matalik kong kaibigan. Ano ang iyong sagot? Kung ang sagot mo ay letter A, si Melanie, mahusay. Nakuha mo ba lahat ang tamang sagot? Kung oo, mahusay. Kung hindi naman, huwag kang mag-alala at atin pa itong pag-aaralan. Tayo muna at magbalik tanaw sa ating nakaraang aralin. Panuto, puna ng wastong pang-ukol ang patlang. Piliin ang iyong sagot sa panaklong. Panuto, isulat ng wasto ang pangungusap. Ngayon ay dumako tayo sa ating panibagong aralin. Pag-aaralan mo ngayon ang tungkol sa pagsulat ng idiniktang mga salita, gayon din ang ugnayan ng simuno at panaguri. Ano ang simuno? Simuno ang tawag sa bahaging pinag-uusapan sa isang pangungusap.
Ano naman ang panaguri? Panaguri ang bahaging nagsasabi tungkol sa paksa o simuno. Ngayon ay ating basahin ang isang pag-uusap ng isang guro at ng isang mag-aaral. Rolly, pakinggan mong mabuti ang aking ididikta. Isulat ito sa kwaderno. Titingnan ko kung masusundan mo ang sinasabi ko. Opo, sir. Handa na po akong magsulat. Dahan-dahan lang po sana kung maaari. Pagkalipas ng ilang sandali, wow! Ang galing mo, Rolly! Nasundan mo ang aking idinikta. Natutuwa ako sa iyo at nagawa mo pa ito sa paraang kabit-kabit. Binabati kita. Maraming salamat po, sir. Nagawa ko po iyan kasi magaling din po kayong magturo. Matutuwa po sina inay at itay. Ipapakita ko po ang isinulat ko. Ngayon ay sagutin ang mga tanong. Una, bakit pinuri ng guro si Rolly? Pangalawa, dapat bang tularan si Rolly? Bakit? Ngayon ay subukang isulat sa iyong kwaderno ang aking ididiktang mga pangungusap. Number 1. Si Rolly ay nagsusulat. Si Rolly ay nagsusulat. Tingnan ang iyong gawa. Ganito rin ba ang iyong pagkasulat? Magaling! Ngayon ay salungguhitan ang simuno at ikahon ang panaguri. Tandaan na ang simuno ay ang pinag-uusapan at ang panaguri ay nagbibigay kaalaman o impormasyon sa simuno. Sa ating pangungusap, si Rolly ay nagsusulat. Ano ang simuno? Tama, si Rolly. Ano naman ang panaguri? Mahusay, ay nagsusulat. Number 2. Ang magsasaka ay nag-aararo. Ang magsasaka ay nag-aararo. Tingnan ang iyong isinulat.
Ganito rin ba ang iyong pagkasulat? Magaling! Ano ang simuno sa ating pangungusap? Mahusay! Ang magsasaka. Ano naman ang panaguri? Magaling! Ang panaguri ay nag-aararo. Number 3. Ang aso ay tumatahol. Ang aso ay tumatahol. Tingnan ang iyong isinulat. Ganito rin ba ang iyong pagkasulat? Magaling! Ano ang simuno sa pangungusap? Tama ka! Ang simuno ay ang aso. Ano naman ang panaguri? Tama ka! Ang panaguri ay tumatahol. Number 4. Ang mag-anak ay nagsimba sa Quiapo. Ang mag-anak ay nagsimba sa Quiapo. Tingnan ang iyong isinulat. Ganito rin ba ang iyong pagkasulat? Magaling! Ano ang simuno sa pangungusap? Wasto! Ang mag-anak. Ano naman ang panaguri? Tama ka ulit. Ang panaguri ay nagsimba sa Quiapo. Ngayon ay ating linangin ang iyong mga natutuhan sa pamamagitan ng pagsagot ng mga gawain. Ngayon ay dumako tayo sa unang gawain. Panuto, bilugan ang simuno at salungguhitan ang panaguri. Gawin sa sagutang papel.
Para naman sa pangalawang gawain, panuto, punan ng wastong simuno o panaguri ang pangungusap upang mabuo ang usapan. Pangatlong gawain, panuto, isulat ang mga salita na ididikta ng guro o ng iyong tagapatnubay. Narito ang mga mahahalagang dapat nating tandaan. Ang pangungusap ay may dalawang bahagi, ang simuno at panaguri. Ang simuno ay tumutukoy sa bahagi ng pangungusap na pinagtutuunan ng pansin sa loob ng pangungusap. Ito ay maaaring tao, hayop, bagay, lugar o pangyayari na gumaganap ng kilos. Ang panaguri naman ay tumutukoy sa bahagi ng pangungusap na nagbibigay kaalaman o impormasyon tungkol sa simuno. Upang maisulat ng wasto ang mga salitang idinidikta ng guro o ng iyong tagapatnubay, kailangang makinig ng mabuti. Ulitin sa sarili ang salitang idinikta at isulat ng maayos at ng may wastong baybay. Sagutan ang pag-alam sa natutuhan.
Panuto. Tingnan ang larawan at bumuo ng dalawang pangungusap na may simuno at panaguri. Sagutan ang pangwakas na pagsusulit. Isulat ang salitang simuno kung ang nasalungguhitang salita ay tumutukoy sa simuno o pinag-uusapan sa pangungusap. Isulat naman ang panaguri kung ito ay tumutukoy sa panaguri ng pangungusap. Para sa karagdagang gawain, sagutan ang pagninilay. Iguhit ang pinakapaborito mong laruan. Sumulat ng dalawang pangungusap tungkol dito na may simuno at panaguri.
Binabati kita sa mga ipinamalas mong husay at galing. Huwag kalimutang i-like ang video na ito at i-share ang iyong mga natutuhan. Hanggang sa muli!